Di namin alam kung saan kami pupunta ngayon.
Ah, paper plate ba?
Yun din pala, wala kaming pera, tapos bigla kaming sinundo. Parang surprise to. Hindi ko lang kung Tagaytay o dyan lang sa McDo sa Pulo.
Magde-date sila eh, wala niya.
Lahat sila may partner, putang ina yun lahat.
Ako ka na.
FDG and Atoy's Pork Chop.
Ching, B, umuwi ka na.
Wala mo trabaho mo.
Ayaw mo na pangarap mo.
<laughs> Dahil ako.
<laughs> Ako, ang bida dito.
<laughs>
Na-record na yan? Oh, galing niya kaka-record mo lang.
Ayan na, ayan na, boy.
Boy, pantay ba yung ano, yung pompadour ko? Oh, slick and clean mo daw.
Ang ina mo, tagal mo. Ah, tangina mo.
Dami pa ang pagkakita.
Teka, lilipat na ako.
Ba't naman nagkabala pa kayo guys?
Togal.
May dala pa kayo spaghetti.
Ay kayo, boy. <laughs> Walang yahay mo, ma. Yahay sa'yo.
Fuel for adventure. Vlogger boys.
Couple shirt lang sa gilid, pare. Hi at Minds lang, pare. Ba't kayo din eh, boy eh?
Kain dapat.
Oh, si Bagraman naman.
Uy, wala niya mga gusto mo. Ganito ang mga isusuot mo, polo.
Oh!
Sneakers mo. Hindi ka mapagkakamalang ate. Gago!
<laughs> Ano pala yung feeling, no? Yung pagkakatapos na ng topic, tapos biglang tatahimik ko. Parang biglang naging awkward. <laughs> Ano ulit gagawin natin? Parang ganun eh.
Wala, it's in the mind of the beholder. Ang dead air nandyan na yan. Putang ina.
Oh.
Hindi nila alam psychology, man.
<laughs> Techbook naman. <laughs>
Nako, wala naman palang RFID. Lumulusot.
Classic.
Uy, may load ba yan? Uy.
Klaseng mga JJ Martins pa ata. Shoutout mo kuya mo, wala iyo ako.
Prince Bogart.
<laughs> Tama na.
Hindi naman nanonood ng vlog natin yon.
Sabagay.
Haters gonna hate, man.
Sabagay. Saan ba tayo? Tagaytay ba talaga? O ano?
Tarlac tayo, guys. Tangina pa.
Tala, taklak?
Antayin mo kami dyan.
Anong taklak? <laughs> Anong tanglak?
451.
Ato, gigalaw pala si Pau. <laughs> Mali pa nang pupuntahan.
Napahiya pa. Napahiya pa.
42
Kaya ba't gano'n kayo?
Hindi kay Bo.
Pag tinatapat ko na sa'yo, dumidilim.
Talaga. 4 minutes pa lang siya sa amin.
Oo nga.
<laughs> Oh, tama man, oh.
Nawawala nga ako, no?
Ay, oo nga eh. Nagkakamali ng...
Oh, di ko lang. Hindi nalabas yung literal kong
Oo.
Kaya ayos lang tumigil na
kagupuhan dyan eh.
Hindi, may music video ko lang.
Hindi ko lang ng dikit dito yan. Mama Spaghetti's nervous, but on the surface he looks calm and ready.
Tingin.
He dropped bombs.
<laughs> But it keeps on forgetting.
Si boy, si Eminem, nagbukas siya ng ano, restaurant.
Oh boy, mga spaghetti.
Mom Spaghetti.
Tangina boy. Nandun si Ate Josie ah, kasama sa gilid ah.
<laughs> Oh, taga-takal.
Sopas ni Josie daw yung katabi.
Anime ako, pare.
<laughs> Nagtatagalog pare. <laughs> Japanese ka.
Kampanya.
<laughs> Mali ata yun man. <laughs> De, pero di nga, Tagaytay ba ano ba?
Tagaytay nga.
Tanga, bus kanal.
<laughs> Tas bulalo no.
Bulaliw.
<laughs> Ang init sa may bulalo.
Putang ina.
Makakain sa bahay ang bulalo eh.
Ah, champurado.
Samyup kaya boy, di pa ako nakakain dun eh.
Samgyup eh. May pera ka ba? Putang nanto.
Kaya nga, nandiyan ka eh. Wala kaya ka naman, boss care. Kaya nga eh, wala iya, pisyan.
Eh, ang tagal nang magdadaw na customer eh.
Wala iya. Para sa panda ka polo ka, yan ang mga inuutangan, no.
Oo nga, tangina.
Walang iya ka.
Teka, dat pala nag-t-shirt na lang ako.
Oh. <laughs> Wala.
<laughs>
Kulay orange daw eh.
Mainit ka sa mata ng mangungutang, boy.
Boy, maganda kulay orange ang sinuot mo.
Oo, tangina.
Sabay may dala kang ano.
Para akong donut noon, boy.
<laughs> Bakit yung baka yung racist sa pisa ko? Wala iya. Yan ang magpapautang sa akin, pare.
Walang problema, kaysan.
Hindi ka talaga makita sa camera eh.
Tangina.
Wala iya.
Ang hina ng quality ng camera mo.
Putang ina, ibili mo ako.
Sagot na daw ni Kier Pizza eh.
<laughs> Hihintayin natin ang madaming views para ibili nila tayo.
Oo, kaya putang ina, manood kayo, guys.
Lahat po talaga ng kita sa FDG na pupunta sa FDG Foundation.
Sa mga makakabuluhang bagay, antayin nyo ako yumaman.
<laughs>
<laughs>
Ang tagal. Hawak nga ulit.
Welcome to my love.
Tangina, tamis mo!
Nagbabanat eh, gusto na nga ng pag-ibig.
Tangina mo! Boy, wala niya yung kalahating lang yung part na yun. 1 million views na yun.
Laboratory pala.
Wala niya!
Oh, welcome to my love.
Laboratory ang pare.
Boy, tangina.
Simple lang talaga, tropa.
Bakit? Parang pinag-isipan mo yun. Simula nag-chat ako kanina sa GC eh. Wala niya ka.
Dexter pala, Dexter.
Tangina mo, Dexter Boy Genius. Eh, tangina, ang tigas talaga ng mga banat mo, man.
So man.
Kaya ako isa yung sayo eh.
Wala.
Kapitan Jordan, kamusta ka dyan, Kapitan Jordan?
Yan. Sa lingon mo naman! Babalik na drive mo. Suplado mo.
Tabingi ako. <laughs> Humaba ang uso, hindi lang natin nakita eh.
Walang Jimer.
Semat mo man.
Ang pangalan na ng channel mo, Ben the Love. <laughs> Ben Love.
May permanent holiday.
Sakto, my club talaga, favorite niyang tropa.
Oo. Si Boss G, favorite niya na din. Si Mike Love. Shoutout sa'yo, Boss G.
John Lemon.
Oo, oh, tanginang.
<laughs> Nakita ko ano, kainan, John Lemon tsaka Yoko Ono. <laughs> Sa tawa eh.
SML, pare.
Sa'yo yan.
Oo.
Ito kayo. Yoko Ono, Monster Long Price.
Oo.
John Lemon.
Yung Abbey Road na yung ano eh.
May kami Samsung.
Siya man ta?
Si Sean Lennon.
Pakinggan nyo daw, Sean, ano, Lennon. Ano? Sean Song?
San.
San? S-O-N?
Oo.
Yan.
Ay, anak na ba yun? Si John, si Sean Lennon.
Oo.
Hindi.
Si Sean Kingston, pare.
You're way too beautiful, girl.
Sabay magpapares lang pala tayo.
So, ayun, nandito na kami sa Nuvali ngayon. Nuvali at Paseo. Nasa Paseo na kami, guys. And we're going on a party, motherfuckers.
Party pero walang pera.
Basta sagot kami ng mga tropa namin. Yung mga tropa namin, yung mapapagmahal yan.
Yan.
Tama, may mga shota-shota sila.
Parang pag si Madjer biglang babanat siya, biglang nakatingin agad. <laughs> Parang nakahanda na yung mura eh, pag masama sinabi. <laughs> Ang siya, ang bagrapa naman ng bunganga.
Ang pangit ba naman ang lalabas sa bibig?
Ano masasabi mo doon?
Ha?
Ano masasabi mo doon?
Yan talaga mga banat niya.
Bagra.
<laughs>
Bagra 101.
Siya si Bagraman.
Oh, ito talaga the wholesome couple. Yes, ay.
Yan. Ben Love.
Napapailag, napapailag.
Ben Love.
<laughs> Namumula eh. Hanep.
Siyempre, Tisoy, tanga mo eh.
Oh!
Yan ang tanga mo.
Sakit mo naman magsalita, tol. Baka na, ito na ang bida, pare.
Oh, yan talaga, si Pete.
Tangina. Ang ina mo.
Iba dati.
Sa pa nga, sa pa nga.
Daig pa si Ruben.
Pare, angat mo yung shades mo.
Sabay duling.
Oh, bili. <laughs> Bili angat mo, bili angat mo.
Fuel for adventure. Hoy, chilling like a billion niya.
Ariana Grande, isa.
<laughs> Pare, sa ages nga, luha lang. Ages, pare. Ah. Hindi ka talaga hardcore, man.
Bon Jovi man, meron ka dyan. Bon Jovi, Bed of Process.
<laughs>
Hindi, wala akong kanta dito. Naku, rap memory card ko, boy. Bumili ko 250 sa Lazada. Pasak.
Ano, 128 boy, 250.
Yung 250 pala sa Lazada, isang buwan mo lang magagamit yo.
Putang ina. Kaya hindi ako maniniwala putang ina, 128, 250. Pero muntik ko nang bilhin.
Tangina yo.
Buti na lang.
Hindi, totoo yun.
Muntik nang gumaya sa akin si Kier.
Nawala lang ng ingat si Kier.
Ha? Tango, hindi man.
Hindi. Hindi boy, mura pare.
Lazada, ibalik mo pera ko. Metal Ben.
Ben Love.
Metal Ben.
Ground lang, man.
Tangina, layo ah.
Kier.
Post na ako eh.
Mga ano, sa Sagio.
Yo, man.
Ah, tangina si Mikasa!
Ah, tong ina mo.
Tangina mo. Isang kamay lang daw mag-drive eh, no?
Oo, oh, ano. Tanga, yun nga talaga.
Ang angas
Ni Ops, no.
Banggay mo para maging Titan. <laughs> Paano si Eren pag lumaki?
Lumaki daw eh. Ah!
Parang ang baho nun.
Oh.
<laughs> Pare, hindi Titan, para abnoy lang.
Si Eren Yeager. De, pero sana talaga, men, nilabas na talaga yun.
<laughs> Oo.
Yung season 2 ng Attack on Titan. Nakakabitin kasi eh.
Sa mga hindi po nakakaalam, mga anime lovers po kami. Ghost Fighter lang pare.
Ghost Fighter. Bad trip daw si Bendon, gawa daw yung ano nun, yung walang kaplat-plat man lang, tapos na kaagad.
Hindi mo kilala si Vincent.
Tsaka ang kanyang Black Dragon Spirit.
Oh, yun. Tsaka si Yomi, man.
Tangina. Sino yun?
Gago! Yung bulag.
Ay, yung bulag.
Oh.
Oo nga, no. <laughs> Oo na lang eh.
<laughs> Oo.
Si Yomi. Ang kilala ko doon, si Jinda, ang may kapangyarihan ng hangin.
Si Gina gumagamit ng hangin. Malayo pa ba yun doon? Nga dito?
Malapit na din. Pwede mo nang lakadin, pang-vlog lang.
Nakawin ko, malaki, malaki na nanakawin ko pa.
<laughs> Dadaan kami sa surplus, yung dinaanan namin dati.
Kaya content mo pa uwi, bablog mo mag-isa sarili mo.
<laughs> Doon daw eh.
Tamo yan, no, nag-holding hands pa. Akala mo nakakatawa, nakakasusot na. Bad trip eh, wala syota eh.
Yeah nga eh, tae.
Wala daw Sige, hindi pa ako tapos.
Ikaw pa rin ang nais ko.
Gago! Ching B, baka naman.
Traffic ang pots pa.
Pilsen, no?
Oh, sarap. Gin.
Si ate, oh.
Mukhang nasubo ng saging si ate, ah. Parang lakatan.
Saba. Locals lang pala, man. Kala ko naman.
Alokas. Ang gusto, ano? Rita.
Latundan.
Latundahan, parang laki eh. Parang BBC. Latundan!
Ikaw ah, pare, BBC ka ah.
Big Black Cutie, man.
Oh! Traffic amp.
Pare anak,
DJLJ, Purifies.
Oo, oh, like.
kailangan nang itayo nung araw na yun yung business ba?
Oh, putang ina ng pangalan, gago.
DJLJ, pwede na yan.
Ay.
Nagtinda ka ng buko tapos ang pangalan Bukuhan.
<laughs> Yun nga ba, pwede nga yun eh, restaurant mo, kainan.
Talagang literal lang.
Oo, tara, doon tayo sa kainan.
Yun na si Geno Boy, pabili.
<laughs> Eh.
Sisig, pabili. Pabili yung pangalan ng store.
Yung in-order natin bagnet.
Ah,
Pabili nga po nung pabili.
Meron pa nga ata, ikaw bahala eh.
Man, bili ka nga nung pabili.
Na ano ko din palang advice ni ano, ni Ninong Ry, boy.
Ano?
Parang, ano, nagsisimula pa lang siya.
ang sasakyan niya talaga siya.
Kumbaga, eh, lagi daw nagtatanong, ano ba magandang cam, ganito, ganyan. Para sabi niya din eh, kung ano meron dyan, yun lang gamitin mo dahil ang mahalaga, yung pinakailalabas mo, hindi naman yung ano.
Oo nga, wala kasi sa gamit yan eh.
Ayun niya.
Talagang nasa ano yan.
Kumbaga may ina-admire ka lang talaga na, oh, gusto ko ganito kalinaw.
Ika.
Tapos,
Ika nga ng tropa kong si Jordan. Wala sa ano yan, wala sa panaya, nasa Indian niya na pumapana.
na, tang ina mo.
The way that you love me. Nobody ever loved me like you do. I love to see me from your super view.
Yeah. Hoy, ba't niyo ba pinapakalaman yung ano ko? 700 pesos yan.
Hindi ka matatandaan ng owner.
Oo nga, no, dala ko eh.
Parang merong ano, parang may laman
1.5.
800 namin siya for 500 yan.
na treasure.
Dalawa, bali 800 binebenta yon. Yung dalawa ginawa niyang 1K for 2.
Yes, I.
Alin? Ito? 5H ba to?
Oo.
Tangin, hindi.
5H, oo. Tanga, dalawa nga
3H.
Hindi!
3A day?
Oo.
5H?
Mamaya, tanong natin.
5H dalawa.
<laughs> Benta ulit natin sa kanya.
Hindi ha, boy.
Oh, 3H. Ako nagtanong nito ah.
Oo nga, ikaw, boy. Tama, 3H yung ano.
Oo, 3H.
Yan yung bag na yan. Yung kay...
Tapos nabenta ko pala yung akin ng
3H yan?
Oo.
800.
Oo, boy.
Ayaw tanungin ni Kay kasi baka akala mga 1K, gano'n.
Oo, oo. Ang ganda kasi.
3H?
Tapos ang nangyari, 2 for 500 pala, no, man.
Yes, I.
Oo, yun, gano'n.
Sabay nabenta ko siya ng 800 sa FB.
<laughs>
Panalo pala talaga ako.
Tangina kung sino man bumili nun.
Kaso sayang.
<laughs>
Tangina, yun ang ano, secret meet, ano, secret style ng mga underground cover.
Yeah. <laughs> Yes, I.
Hindi na iniisip sinasabi eh, basta na lang nagsasalita eh.
<laughs>
Yun ang mga talagang ano.
Ano, sabi?
Tangina, nahirapan talaga mag-focus sa'yo camera eh, pare.
Ano yo?
Ayan na, tama pag to.
Kung napangasawa ng mami, hindi daddy, hindi ako anak noon.
<laughs> Tama!
<laughs> Di may tropa kayo maputi.
Tama, pare! Wala ya. Ang pangit ni Kerno ng puti. <laughs>
Siya.
Woo! Pasta Bucci! Tangina!
Ang dami maganda dyan, mutang ina.
Boy, titingnan uli namin yung ano, surplus na pinuntahan namin dati.
Boy, boy pa kaya to?
Solid mga shit dito. Ito pa yan. Tara, boy!
Ate Pe, ang ganda ng shoes mo.
Si Dudes!
Baka naman.
Dude, ano?
Tropa ka ba namin? Ikaw lang naiiba dito eh.
Ako tatay nyo. <laughs>
Trip dyan.
Gago nga nga, flirt. 50 lang yan.
Boy, mga collectibles, boy.
Budoy bike! <laughs> Oh, ito, parang kakaiba itsura nito ah.
<laughs> Pare, FKJ ka dyan. <laughs>
Tarata. George, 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 George. Ah, ito pala pampakumpleto ng swag ko eh.
Oh, boy, tamo. Boy, naalala mo to?
<laughs> Oo, boy, na.
Boy, tangina, naalala mo. Di ba ganito tayo sa bahay kay tatay, ah?
Ay, oh, yung kapag pinindot mo nabubuhay.
Oh, boy.
Kasi...
Solid pas naging maayos.
<laughs>
Mas ano, organized. Si Mami! <laughs> Oo, oh, meron.
Yes!
Ah, nandyan pala. Akala ko yung ano pala.
Pwede na to, pwede na to.
Nice. Ay, Buninay, boy.
Oh, Hare Krishna Maharishi!
Ito pala nagtitinda eh.
Di nga.
Si Parvati, asawa ni Shiva.
Oo nga, no. Boy, ito maganda sa business, no?
Ah, tangina, creepy naman ito.
Pag mga sabaw-sabaw, no? Dito na kayo kukuha madami.
Oh.
Ito nga ba akala ko yung pang ano, yung
Ito pa oh. Ito yung bida sa ano eh.
Ayo.
Shake, Rattle and Roll.
Ito, oh, si Paeng Nepomuceno, oh.
<laughs> Putang ina. Takain yung mga old school na ano, kapanahon na nila kuya yung dulo ng trophy.
Oo.
What's this? Boy, meron doon yung nilalagyan ng CD.
Oo. Oo. Oo, CD player.
Boy, yung string instrument pero di pindot siya.
Paano siya lalakas?
Ah, para sa slide guitar in a way. Huwag masyado ano yun, boy, baka masira.
Adulto, bold ng laman yan.
Teka, teka, papaus ko.
<laughs> Ganyan manood ng bold yung mga tao dati sa Japan.
Ay, tanong nyo naman, man. Boy, ito parang makakasi si Kulek kayo.
Ito, boy, oh.
Oo, ano.
Sir. Wait, naman sobrang angas, oh.
Boy, sobrang mahal na.
Reserved na nga eh, oh.
Ganda.
Ganda, oh.
Ganda na.
Parang espada ni Zorro yan eh.
Ah, yan yung nakita namin dati, boy. Si Ted. Yung talaga, boy.
Can you get back? Can't get right back. Smooth criminal.
<laughs> Angas.
Shaka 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 shang shang shaka shang shang.
Ambagan nga tayo kay Santa, pare, oh.
Oo nga eh. Pang kwarto ni Nico yan.
Okay, oh. Katalikod na, suplado, oh. Boy, oh, yun, oh. Yung painting, oh. Ah!
Oo. New Balance. Para sa mga gusto na magkanak sa tropa.
<laughs>
Boy, oh, para sa inyong ano, future kid.
Baka gulpin kita dito sa
Ba't ka ba lagi nagagalit?
Oh. Ba't ka ba nagagalit?
Pinag-uusapan.
<laughs> Boy, ito. Ito mo matanan. Saka mushroom.
Oo, pang-bike boy!
Ay.
Kaso ang luwang eh.
Oo, oh, yun lang. One size.
Isang one size lang.
Isang one size.
Are, oh, may mga size pa naman.
May team oh.
Tingin nga natin.
Ano yan? Baka may kasya sa akin. Hello, masikip na.
Oh. Testing, testing.
Sakto ko sa bawal para may sandalan.
Matigas, boy.
Shades mga kuya man. Oh boy, maganda. Ito lalo.
Hindi, pang ano na to eh.
<laughs> Pangwawi yan, boy. Oh!
Oh, tang ina, legit marijuana flavor.
Tangina. Angas, boy. HM yan. Oh, may nakalagay pa sa likod, boy. Oh.
Oh, radiant possibility.
Radiant Possibility. <laughs>
Ja! <laughs> Ito talaga, man. Upuan ng mga Japanese, nasa sahig lang.
Rekta tayo na yan eh, man eh.
Oo. Ah, sarap. Pahiga sa kama ng Hapon.
Kimuchi, kimuchi! <laughs> Oh, tangina, may mga ano, video cam.
Okay lang. Lumabas.
Tingnan ko nga muna.
Human Tragedy, I Call It a Hero.
Ay, puta!
Yung kanta na napili namin doon for last song this show is Heroes and Monsters.
May 5! Boy, ito yung gamit nung ano, yung lagi ko sineshare ng mga film cam ng babae, mga pinipicture.
Bakit yon? Kasi well, during this time,
Working kaya yan?
Yun nga eh, no. HM kaya to?
pag lahat tayo na seryoso, na parang sa mga bawat tragedy, sa bawat
Nagago. Gana pa kaya dito?
Ito nga boy eh, ito mukhang legit.
nagdadaanan ng mga tao, ng mga struggle, eh,
Ito boy oh. Yan no.
Ina mo.
naghahanap tayo ng hope. Hope naman, eh, hope.
Safe no. Klaseng ano na lang yan, linis strip boy.
So, yun. So, maganda balik sa kantang to kasi lahat ng elements parang andyan.
Ay, gago, legit ah. Ay, wala no, basag
Ay, wala na, yun lang.
Tapos,
na.
Wow. Uy, Gags, ganda ng cam mo man ah.
Kamusta ka naman dyan?
Tangina, old school yan man.
Wala, tamang vlog lang ako dito.
<laughs> Gags T, man.
Subscribe to my channel, man.
Old school vlogger ka pala man. <laughs> Oh, tangina.
Ito pala mga gusto kong bilhin dito.
Baka naman sa CR mo lang i-display yan.
Walang hiya, ang ganda na.
Yan pala yung owner eh. Nasaan? Na nakasakay sa owner.
Oo nga.
Boy, nandiyan pa kaya yung ano, yung nilaro natin yung bola?
Harmonica? Ah,
Wala na.
Yung ginaganon.
oo nga no.
Manager the player.
Tangina, drum and liar. <laughs>
Grabe, sa'yo pa kaya itong mga bass, yo?
Oo, nasa
Wala sa mga Sa'yo pa kaya itong mga bass?
bahay. Bahay.
Mukha naman.
Tingin mo, no?
Puro pakilamero na tayo dito eh. Hindi na tayo.
Hinipan mo daw eh, boy eh. <laughs> Nag-jamming daw kayo eh.
Huwag naman ah.
<laughs>
Bahipa mo na din to. Ako pipindot. <laughs> Try lang po. Testing lang. Dali.
Oo.
Testing.
Oh!
Oh. <laughs> Lasa mo, boy.
Woo! Oh! Feel na feel. Pare, pahigop eh. <laughs> Ba't daw pahigop yan, man? Wala na pa kaya?
Walang string. <laughs> Walang string, boy.
Dami nilang mga ganito, oh.
850 lang, boy. Oh.
I already feel the nostalgia, pare.
Yes, man.
Just by looking at it. Oh, tangina, ito talaga, boy!
Ah, project yan.
Oh!
Classic
Putang ina, TLE
Ganan.
project yan ng kabataan.
yan, man! TLE!
Project.
Panis! Ay, yes yan, boy.
Dito.
Card game.
Ano? Ano to?
Ewan ko kung ano-ano to.
Yu-Gi-Oh?
Hindi
Pakita mo nga.
Ay,
yung Data
Pakita mo.
di ba ito yung...
Cardas. Siguro naging game nila tong sikat na sikat sa Japan back in those days. Para siyang Power Ranger kasi, man.
Oo, ano.
Tsaka meron siyang barcode, baka ginagamit syempre, ma-technology Japan. I-insert mong ganun sabay may lalabas na kung ano.
Pang ano yan?
Paano mo naman nasabi?
Ultraman. <laughs>
Wala yan, pare.
Galing.
Di, walang katotohanan yun, pare.
Paano mo nasabi?
Ajer, di ako nagloloko sa sinasabi ko. Oh, meron silang ginagamit na machine.
O, edi sige, Ger. Siya, paano laruin yan?
Ah, di ba?
Ah, it's yours.
Thanks, bro. Sponsored by Boss Ben.
Boss Ben, enerhiya mo sa panahon ng kahinaan. Enerhiya mo sa panahon ng kahinaan.
Kaya mo yan, High Minds!
Ikaw na hulog talaga.
Love, ginawa mo na akong tanga.
Oh! Uy, ayon! Ay.
Oh, ganda nun, oh!
<laughs> Mukhang tanga, parang nakakita sa Angola, puta.
Hindi! Hinila ko daw eh.
In Lakes tayo, pare.
Mamaya na tayo kumain.
Baka mamaya na doon, ang layo.
Okay guys, mamaya na tayo kumain.
Ano ba? FT muna, ano ba?
Yung may matatambayin muna tayo.
Hindi, walang dine-in ngayon, kaya kailangan talaga order tayo, hahanap tayo ng spot na kakainan.
Oo, oh, yun. Hanap muna ng tatay.
Okay, so ang next mission natin, kailangan natin maghanap ng kakainan, bumili at maghanap ng spot na
Oo.
Kaso sa bibila natin, kailangan ng face shield.
iispatan. May dalawa doon, so dalawa lang naman bibili.
May dalawang face shield ako, man. Alam ko hindi kayo magdadala, man.
Ah?
Galing talaga.
Sa bubong na lang ako, para hindi mainit.
Tara.
Oh.
Hanggang doon.
Nag-vlog ka daw dun eh. Hanap na kami ng spot, hahanap na kami ng kakainan din. Sabi, mamaya uli.
Gusto niyo bang buko pie, man? Gusto niyo bang buko pie?
Yes.
Man, the originals buko pie, man. Ayun, oh. Sarap!
<laughs> Sabi naman, pare. Yeah.
Yo, medyo nakita ako ng konti. <laughs>
<laughs> Kaya nga gusto ko yan, mapamaliwanag ko eh.
Kaya nga nag-shades na ako ng white para alam na may tao eh.
<laughs> Oo nga no. Stick ka talaga. Dapat yung ano, neon green man.
<laughs> Ang kintab ko doon.
Malignong negro. Pero ba gusto mo ng yellow na unan para kita ka?
Sure, man.
<laughs> Yan na, yan. Hirap mo, boy. Tamo, di nakikita ulit.
Kahit hindi nakakita, hindi naman ako mahalaga eh.
Oh, ano ba, Chingbi, di pala mahalaga eh. Muwi ka, makita mo.
Oo, nang...
Ukay naman daw eh.
Holy yapel.
Ayoko, masakit sa tiyan doon. <laughs> Nakakatay doon. Mapapautangin mo akong pambili, pwede yan.
Swap ya, swap. Makika ng galawan.
Swap na to, swap na to.
Ah! Yeah! Napaisip!
Nako, tigilan.
New tats! New tats!
Yes,
Oh, kape muna tayo. Busog pa eh.
Kape tayo doon sa magandang spot, boy. Sige, tuturo ko.
Yan.
Busog pa naman tayo man eh. Kapiyosi yan, mga ganyan banat.
Simple lang, oo, no. Gabi na yung kain, no?
Sana all di nagugutom.
Oo.
So, yung pala plano, no? Kape muna.
Oh, so change of plan kami.
Kopi ko brown lang, pare.
Uy, dito mo hinihiyan pa ako eh. Wala niya ka.
Hindi pa dyan.
Ah, hindi pa dyan. Isa lang bibili natin, isa.
Hindi sila, magkaka.
Oo, hati tayo.
Hati tayo.
Oo.
Hati tayong tatlo.
<laughs> Hindi ka
<laughs>
Sinama si Aima ah.
rin kasi coffee person na boy.
Dinamay na daw si Ayman.
Oo, kami na nga lang maghahati. Wala nga kami shot ang dalawa nandito.
Oo nga, putang ina nyo.
Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig?
Gago!
Grabe, ano ba yan?
Uy, paano daw?
Parang mga ano eh, baka.
Ano namin yon? Call sign namin ni Wawi.
Go daw, go daw. Pag ano, pagtatawagin mo si Mami sa bahay nila, ano,
Parang baka eh.
Doon kami nagko-communicate.
magagaganon ka.
Grabe.
Hey, baba ka na muna. Wala niyo ang tanga mo.
Kanina. Oy!
Oh, ba't ako nakapasok? Nato mga magsusyotang to eh. Napapasama pa tayo eh.
Kaya nga. Ano sasabihin mo?
Ah.
Oh?
Ata ito, flirt ah.
Yes, I. Wala iya siya eh.
Sige pare, di ako nag-alcohol ng iba.
Boy, nasaan ang menu?
Pare, dun tayo sa labas.
Oo, sa labas tayo.
Order lang naman eh, man eh. Like fucking, we're so fucking rich na man. Kasi nandito na kami sa ah.
Ay, may fruit tea. May coffee ka brown? Kanya-kanyang ellipse na.
Oh, kanya-kanya ba o sabay-sabay?
Asa,
Hindi, kami. Ganun, para at least hindi na tayo mag-ano.
Ge.
Hindi.
Asa,
Hindi, kami. Ganun, para at least hindi na tayo mag-ano.
Ge.
Kape lang tayo.
Ah, sige, okay lang.
Sabi bibili tayo ng ano, Fudgee Barr sa labas. Para makatipid tayo.
Tangina kasi eh. Dinala pa kasi kami dito, wala naman kami pera eh. Putang ina eh.
Mga magsusyotang to. Oh, ito mga tuwan-tuwa pa habang na-order eh.
Yeah, putang ina.
Talagang akala mo yun.